Choose the best. Maayo po na aga, ako po si Sister Marina, bangon na, Hamos, paniaga po kita. Nakapili ka na ba? Napili mo na ba siya? O pinili ka na ba niya? Kita po tanan ginhatagan sa mahal na Diyos san freedom, san pagpili, san gusto naton. Sa momento san aton pagpili kita nalilisodan kung sino ang dapat naton na pilion. Sa example gani, may nakabutang sa instruction na choose the best answer. Means, dili pilion ang tamang answer, kundi ang pilion ang pinaka the best na answer. Yana man na adlaw ma-choose or maselect man po kita san best. Pinaka the best na leader na aram naton sa aton pagpili na may konsensya, na dili nadadara sa bayaran, san kwarta kag paghulga na inisinda mabulig, makabulig, masasarigan, may pagkamuot sa iya nasasakupan na maging maayo na modelo, maayo na leader sa komunidad. May kahadlok sa mahal na Diyos kag maka-Diyos. Kay kita po tanan ginhatagan sa mahal na Diyos sa freedom na magpili. God doesn't make decision for us, though He gives us the gift of free will so that we can make decisions and choose. Lugod sa aton pagpili, giyahan kita san banal na espiritu na pilion naton ang pinaka the best. Mangadyi po kita. O banal na paratukdo, itugot na ako dili masyado mag-isip san akon pag makasadiri na mga motibo sa akon pagpili o pagboto. Iduot sa akon ang hidalom na pagbatyag san komunal na pagkaurusad san akong kritikal na pagpili san makandidato na maglabaw kaysa tradisyonal na politika san bayaradan, personalidad kag patronahe. Hatagi ako sin kaliwanagan san pagpili sa nababagay na mga lalaki kag babayi na nagasabuhay san matuod na espiritu san serbisyo publiko sa inda moral na kaisipan. Kay dida sa pagboto na responsable aton mababaton ang mga bunga san matuod na demokrasya. Amen. Sa ngaran san Ama kag Anak kag san Espiritu Santo. Amen.